Hi guys, good afternoon. Ayan, dito kami guys, nag-aayos ng ano, pook ng paraw. Yan, yung si Palong. Nagtatahi ng pook guys kasi napunit. Tinatakpan yung punit para ano, Di mahalata.
hindi malata.
Tsaka okay pa siya gamitin. Yan.
Sa sobrang lakas ng hangin guys.
Nakapunit.
So yung gamit namin is yung small sail, yung sa unahan. Tawag namin dito, pook. Napunit. So maganda rin klaseng trapal, pero siguro sa lakas siguro ng hangin kaya nagkapunit-punit. So okay lang guys kasi kaya naman
repair.
Gawan ng paraan. Tsaka ito guys, yung sinulid namin, gawa lang to sa payong lang namin to kinuha. Ito yung may butas, tinatali namin, may butas dito. Tapos ito, binabaid namin para lang maging
matulis.
Matulis. So okay naman. Yan yung tinatawag namin na para-paraan lang. Pag hindi ka marunong sa diskarte, wala ka talaga.
diskarte,
Talo ka. So kailangan talaga May diskarte.
may diskarte.
So okay lang guys. Mahirap na masaya yung ano, trabaho namin. Kasi kung minsan abutan kami ng ano, ng tinatawag namin untog, yung
malakas na hangin na may ulan.
Hangin na yung maitim yung ulap, yung dark clouds na tinatawag.
Yan guys, thank you so much. Don't forget to follow my Facebook and like and share. Thank you so much.